Mga langga, ayan yung mga order ko. Ito, atay ito ng manok. Wow. O, diba? Ayan na. So, oh. Tapos ito yung kanin. Ayan yung kanin siya. Ayan. Uy, ang sarap ito. Oh. Ampalaya with, with uh, pritong hasa-hasa. Tapos atay ng manok. So guys, good morning sa inyong lahat dyan. Magandang hapon dyan sa Pilipinas. So ngayon, maaga ako ngayon gumising dahil mayroon akong order na parating yung aking order na pagkain ng Pilipino. In-order ko sa Batha Riyadh. So ang babayaran ko is one hundred fifteen. Ay, ito yung one hundred fifteen. Ito na yun. So Diyos ko, ilang araw kaya yung one hundred fifteen na yun. Tiisin ko talaga yung bang konti-konti lang talaga ang ano ko pa kasi tawag nito, budget ko talaga to eh. Alam mo, wala na akong pera. Ayan, sahod ko kahapon. Ayan, at uh, nag-order pa ako sa Shein. Tapos ngayon, nag-order pa ako ng, uh, ng pagkain ng Filipino food. Ang budget ko kasi sa isang buwan is nasa mga three hundred or four hundred uh, real. Ayan, sa isang buwan ko ha. Kasama na yung Shein, kasama na yung pagkain ko. Kasi alam niyo mga langga, uh, sabi ko nga sa inyo, maswerte ako sa amo ko dahil mabait. Ang problema lang yung pagkain. O, diba? Kaya okay lang kahit papaano. Ay, kasi makakakain naman tayo ng okay sa alright yung pagkain ng Pilipino. Itong in-order ko na to, ito ay luto na. So ilagay ko lang sa ref at uh, initin ko na lang sa oven. So abangan na natin. Ito na yun. Guys, nandito na ako sa labas. Tingnan mo ang lawak nito. Grabe init ngayon. Asa na? Hey! Andito, ayan na sila oh. <laughs> Ayan na yung order ko. <laughs> two hundred, brother. Yeah.
Why you people move, huh? I know.
I'm I'm vacation here one month, uh, two months.
Ah, that's why you calling me. I see you move a building.
Wala. Wala. Yeah, okay.
Wait only, ma'am.
Filipino? Oh, Filipino? Ha?
<laughs> Pilipino? Pilipino ka? Saan ka sa Pilipinas? Mindanao. Ah, okay. Suki na ako sa ano pag... Ha? Ah, okay. Ikaw pala ang owner nito. Oh, sige. Shout out na lang dyan. Nasa Facebook ko, Judith Mahinay. Facebook ko ha. Ito, oh, lagi yan nasa Facebook ko. Ito. Ayan.
It's eighty-five, eh?
Okay, shukran. eighty-five. Okay, thank you. Guys, ito yung order ko. Ito yung <laughs> sukli sa pera ko. Tapos may free na ano, na cola na isa. Buksan natin. Ito mga langga, oh. Tapos ito yung gata na tulingan. Tapos ito naman yung atay ng manok. So buksan natin. So mga langga, ito yung atay ng manok, oh. Kukunin ko yung kanin. Is free rice. Wala. Mm. Kukunin ko yung kanin kasi ayan. Tapos ito pa. Wow, mashallah, fish. Yun, pinakukuha ko na yung kanin. Kasi para kakain ako mamaya. Wala. Ito yung huli, oh. Ampalaya with, wow! Yan yung mga langga, oh. Ampalaya with fish. Wala. So, yan siya. Isa-isahin natin itong buksan. Ayun. Isa-isahin natin to. Guys, kain na tayo. Yan, may ampalaya na ako dito. Wow, sarap. Sarap to. Mm-hmm. Wow, delicious. Ang sarap magluto, ha. Ano to siya? Ampalaya with uh, hasa-hasa, pritong isda. Mm-hmm. Kain tayo. Mukbang tayo ng ampalaya.
Kama
Huh?
Masarap sobra. Saka ito yung gulay, oh. Mm-mm. Yun pala yun. Nagtatanong kayo dyan kung ilang araw tong budget, malamang. Budget nito nasa mga mga dalawang linggo o kaya isang linggo at kalahati, mga ganong klase. Sobrang sarap talaga.
انتي هو سو سو نايم
So itong kanin mamaya, makainin ko naman, kainin ko naman ito mamaya. Yung may kasamahan ako dito na ayaw kumain ng isda. Bahala sa buhay niya. Basta ako kain ako. Mm. Tapos may free siyang ano, may free siyang cola.
شعره فوق. ها؟
Ayan.
لا سوي هما بقى بعدين.
Thank you so much for watching.